Ito, kakabsat, mga bunsoy, another ancestral house. Another ancestral house. Mataas lang kasi yung bakod niya. So, ito yung sa gilid. So, another ancestral house to. Mamaya, kukuha na natin yung sa harap. Ancestral house, halatado naman, lumang-lumang bahay na. Oh, yan. Mataas lang talaga yung bakod niya. Yan, ilipat tayo sa kabila. Dami kasing kotse. Busy intersection kasi ito eh. Yan. Yan, dito tayo ngayon. Ito ngayon yung harap ng balay. Bagay, nakuha na pala natin kanina to, no? Oh, nakuha na natin pala kanina to. Ito pala nakuha na natin isa kanina, na lumang bahay din. Oh, yan. Yan, lumang bahay na rin. Lumang-lumang bahay na rin. Oh. Yan. Tapos ito pala yung Becky's Kitchen. Yung may magandang lumang bahay na ancestral na preserve. Sa kabila pala meron din. Dali lang kakabsat ha. Meron pala rito. May nakita ako. Meron pala dito, ancestral house din. Oh. Katabi lang pala ng Becky's Kitchen. So, ito yung side ng Becky's Kitchen. Oh. Ito yung side ng old house, Becky's Kitchen. Yan. Ito, ancestral house din to. Hile-hilera pala talaga rito eh. Dito pala meron. Pagkakatabi oh. Ito, old house din to. May veranda pa sa taas oh. Ayan oh. Halatado, old house na rin talaga to. Yan, old house. Old house na siya, di ba? Yan. Dito tayo sa may Pablo Ocampo Street. Katabi niya yung Becky's Kitchen mismo. Katabi niya old house din. Yung second floor, ancestral house. Yung baba ginawang restaurant. Tapos ito, parang mga old structure din to eh. Ito. Oh. Old structure din to. Oh. Ito mga green, pininturahan lang to eh. Pero ganito yung mga sinaunang bahay din nung araw eh. Yan oh. Old structure din to. Yan. Yan. Old structure din yan, kakabsat, mga bonsai. Out muna natin. May nakita ko magandang simbahan dito sa Bukana. I-vlog din natin, i-upload videos natin yan. Bye-bye!